Yo, what's up mga kasindero? Magandang magandang umaga po sa inyo lahat at mapagpalang araw po sa inyo lahat. So ito na nga, uh, after natin makapagpahinga dito sa bahay sa Las Piñas ay uh, pupunta naman tayo sa Taguig, sa bahay ni Miss L B Belmonte at uh, hanggang bukas tayo doon at, at uh, magluluto tayo nung ano, yung niyog-niyugan, yung pinitas natin doon sa San Ramon. <laughs> At tayo na nga, uh, babiyahe na kami papuntang Taguig. At uh, doon naman muna tayo isang uh, isang gabi. Bukas aalis din, uh, babalik din tayo dito dahil may asikasuhin ako tungkol sa pagbabalik ko sa Saudi. At yun na nga, kita-kita na lang tayo mga kasindero doon sa Taguig. At babayahin na kami. Mag, mag, dito lang kami dadaan sa C five. Saglit lang nandun na kami. So kita so kita-kits mga kasindero. Babu! Yun, at nasa C five, C five extension na nga po tayo mga kasindero. At tuloy ang ating biyahe papuntang Taguig. Woo! Oh! <laughs> Ito na nga mga kasindero, nandito na, andito pa rin tayo sa ano, C five extension. At ayan ay ano, expressway na yan dito. Yan, yan, yan. Expressway na. So ito na nga mga kasindero, dumating na kami dito sa bahay ni L B. At uh, uh, magluluto na tayo ng niyog-niyogan o libi-libi kung sa amin, tawag sa amin. At uh, uh, para mapanatiling uh, fresh yung gulay, ganito ang teknik. Tingnan mo. At pinitas namin to ay pitsa dose. Uh, linggo, nung linggo, uh, August twelve. Ngayon, ano na ngayon? August fourteen na ngayon. So ganito lang ang ano, ang teknik namin para man manatiling uh, uh, fresh yung gulay. Ganito ang aming ginagawa. Ayan. Ito balat ng uh, balat ng ano to? Balat ng niyog. Ah, niyog. Balat ng saging. Ayan. Ganito lang kami. Oh, tingnan nyo. Ilang araw na yan. Tchadan! Oh, fresh pa rin ang gulay. Tingnan nyo. Oh.
Oh, fresh pa rin yan, oh. Tingnan nyo.
Ginahawa yun.
Oh, hindi siya nalanta, hindi siya naging lantutay. Oh, di ba? So yun na nga, uh, anuhin ko na to.
Kaya kuman.
Ah, hihimayin ko na para iluto, igulay.
Ngayon, hindi ka nahihilo?
Pinasok pala ng ano, lupa nung gabi. Ayan, oh.
Yung tuhod mo.
Pero ano, fresh pa rin yung kanyang gulay. Ayan.
Ayun talaga, ganun talaga. Kung ano yung wala ka na naman.
At so ganito nga ito mga kasindero. Oh. Hinugasan ko na yung ano, hinugasan ko na yung ito lahat para malinis lang. Ganito lang paghihimay niyan. Oh. Oh. Pag napuputol mo pa yung tangkay, pwedeng pwede pa yan. Oh, ibig sabihin yan, ah, ano pa yan, mura pa. Pag di mo na napuputol, eh, hindi na pwede yan. Ah, ito kaya yun, matigas. Gaganunin mo yung dahon, pahabain mong ganon. Oh, di ba? Oh, marunong pa ako maghimay nito. <laughs> Oh. Ganito lang yan. Malinis naman na to dahil eh, hinugasan ko na nga. Oh. Pagka na ano mo pa, ano pa yan, mura pa. Oh. Di ba? Tagal ko nang di nakakatikim nito. Masarap ito. Talo pa nitong ano. Mas masarap pa to kaysa sa laing. Hmm. Tapos yung pinaka uh, mura, ayan oh. Sisipakin mo na yan. Tawag dito. Hmm. 'Di ba? Ganyan na yan. Buo na ilalagay diyan. Yung sinasabi na ano, swerte yung makakuha nito. Paswertihan. <laughs> Paswertihan. Tapos gagantuhin lang yan, oh. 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 'Di ba? Para pantay-pantay ang mm. Yan, tapos na. Ganyan lang yan mga kasindero. Oh. Ganyan ang style. Lahat yan gagantuhin natin. So, ito na nga mga kasindero. Uh, lulutuin na natin <clears throat> yung ating uh, uh, ganito lang pag-iimay niyan. Eh, pagka yung may eh, talbos na ganyan, pwede mong ganituhin. Swertehan yung makakuha nito. Yan. Ganyan lang himay. Yan.
Tapos, ano lang, simple lang. Uh, bawang, sibuyas at luya. At uh, may sahog na ano, uh, piniritong tilapia. Pinirito ko para hindi siya madurog kasi pagka nadurog siya, pagkain mo nung ano, maano ka ba doon sa tinik. Pero may gagawin tayo dyan para hindi madu, maano, sumama yung mga tinik-tinik sa sabaw. So madali lang yan.
Saan? Quezon. Sabi mo niya dito yung mga dalaga. Ang sarap ng dagat talaga doon. Hindi ka magsasawa.
At uh, medyo madilim nga mga kasindero, kaya pasensya na kayo. So ito yung gata mga kasindero, ito to.
Ang entrance ng beach doon.
Makikita nyo kung alin yung uh, unang piga tsaka yung uh, pangalawang piga. Tingnan nyo ito, malabnaw. Ito ay maano to. Tapos may naiiwan siyang uh, gata dito pag ginaganon mo. So ito yung unang piga, pangalawang piga. Ito ang una natin. Iuna natin yan lagay. Hmm. At uh, medyo kulang nga yung ano, baka higupin lang nung ano.
Ah, ilan ba ang
Kulang yung pangalawang gata, baka higupin lang nung dahon. Dagdagan natin. Yan.
ang kanya?
Pwede na yan.
Doon, mababa yung white shell niyan.
At tapos, sindihan. At pagkatapos nga pala mga kasindero, ay sabay-sabay na natin yung ano nito. Ay, ilalagay na natin lahat.
Seven hundred ang isa.
Lagyan na lahat yan.
Araw-araw niyang iinumin.
At uh, may nakalimutan kami tanlad, pero okay na. May nilagyan ko na lang ng luya.
Akala mo naman pa pagkatira, aabutin ko ng
At pagkatapos, ito mga kasindero, huwag niyong pipigilan na haluin hanggang hanggang kumulo.
Kinakain niya.
Para hindi magbuo-buo yung ano, yung gata. Yan.
Ganyan lang daw yung kalaki.
So dapat halo ka lang halo, halo ng halo para hindi magbuo-buo yung gata. Hmm. Pakukuluin yan. Pag kulong-kulo na, ilagay na yung uh, sahog. At pag na ano na yung sahog, uh, sisit aside natin yan, kukunin natin uli para ilagay yung uh, niyog-niyugan o libi-libi. So ito na nga mga kasindero, kulo na, ilalagay na natin yung sahog. Ilalagay na natin yan. Hayaan natin siyang ma makuha niya yung ano, yung lasa ng isda.
Pansit yan na lagyan ng anghang.
Yung binigay ni Ate Jinky.
Mm-hmm.
Buti na lang
Hayaan natin yan dyan.
konti lang.
Mm. At ito na nga mga kasindero. Ah. Uh, mainit. <laughs> Hindi ako nagsapin eh. Ah, nakuluan na nga yung ano, yung ating piniritong yung uh, tilapia. Kukunin uli natin yan. Kukunin uli natin sa sabaw. Yan. Ganon yan kasi pag nilagay natin yung uh, gulay, madudurog yan. Yan. Tapos isi-set aside lang muna natin yan. Yan na nga. Mm-hmm. Kulong-kulo na. At ilalagay naman natin yung niyog-niyugan. Mm.
Saan yun? Sa Manila? Paano mo nalaman yun? Ha? Sino may sabi sa'yo
Yan, ilalagay na natin yan. Yan.
Sabi mo
Kulang yata yung sabaw.
Kasan mo?
Parang hihigupin lang. Yan. Marami pala. Marami rin pala ito. Ito. Oh. At tingnan natin. Ayan. Dagdagan natin ng konting sabaw. Ayan. Tapos tatakpan natin. Tatakpan natin para maluto naman yung gulay. So ito na mga kasindero, may uh, kumulo na. Medyo nalubluban na yung ano, yung uh, ating niyog-niyogan. Ilalagay na natin yung uh, unang gata. Yung kakang gata. Yan. Mm. Uy, sarap. Masiramon. Oh. Yan. Pipigay natin para ano. So ayan na nga mga kasindero. Mahirap tong dadalawang kamay.
<laughs> Yan, kumulo na. At ang kawali ay sumusunod. Pambihira. Mm-hmm. So, ganyan lang mga kasindero, oh. Ay, hihintay nating maluto yung mga malalaking tangkay. Yan. Oh, sarap niyan. Mm. Oh. At tatakpan natin uli. Ay, lagay na, na lagyan na natin ng bitchin. Kunti lang. Oh. Tapos takpan para maluto ang gulay. At eto na nga mga kasindero, ayan na. Mm, luto na ang ating niyog-niyugan. At uh, papatay na natin ang ano, kasi baka masyadong malusak. Hindi naman masarap. Ta, titikman natin. Kakamayan ko na mga kasindero. Gusto ko yung ganitong tangkay, oh. Mm, yung medyo malutong-lutong pa. At uh, titikman natin. Mmm. <laughs> Pagkatikim ko na naman ulit ito ng ano, ng libi-libi.
Pull mo ako.
At ayun na nga mga kasindero ang ating uh, gulay na niyog-niyugan. At kakain kami at si Hello!
Kukuha na lang yan. Say hi.
Hello!
Hi.
<laughs> Pinakita yung bungi. <laughs>
Maray kalaw gunurusan.
Tuwang-tuwa siya, nakita niya sarili niya sa T V daw.
At kakain na nga po kami mga kasindero.
Sabi niya, nasa T V na daw siya.
<laughs>
Nasa T V na ako.
Yes.
Hindi ko na infinity subscribers.
Subscribers? Are you subscribers?
No?
You are not subscribers?
Han, halika na!
Paano yan? Naka-red din ako.
Berto!
Saan ako pupwesto?
Ikaw red din.
Uh,
O dito ako.
Oy, Berto!
Saan ako? O kailangan naka-red si daddy mo ha?
tikman mo na yung niyog-niyugan.
Kailangan naka-red si daddy mo. O dito ako. Saan si daddy mo?
Hindi, dyan. Dyan ka.
Dito ako.
Dito si Daddy.
Nakain na.
O, nakaubad. Walang red. O, hindi pwede.
Fine
Dapat
Mm.
naman.
naka-red.
Red team kayong tatlo ah.
Fine naman.
Oh, fine naman. Pag daddy mo, fine.
Mm.
Fine naman.
Hmm.
Ano to, oh, nuts?
Ayan. Mm.
A peanuts, ako peanuts.
Yes. Lasing ka kagabi?
You know, there's peanut butter inside of these things.
Ah, oo.
Mm.
Hmm.
Si
At so ayun na nga mga kasindero.
You know what these people watching?
Tapos na kaming kumain. At uh, ayan, si, si Kulit. Si Sia. Hello, shout out.
Hi.
Hello.
I will be on T V. If my mommy watched this video.
<laughs>
Subscribe now!
Tinatakot mo mga subscriber eh. <laughs>
subscribe na.
So ayun na nga mga kasindero, tapos na kami kumain. At uh, ayan, muntik na ma muntik na maubusan si Rosan. <laughs>
Nak no.
Mm.